Hello hello mga ka-best! Welcome at welcome back to Ilocano's Best. Alin sa dalawa ang mas gusto nyo na kapares ng saluyot? Labong ba o puso ng saging? Noong isang araw nagluto ako ng labong. Ngayon try naman natin magluto ng puso ng saging. Sa paglinis ng puso ng saging, tanggalin lamang ang malapalito ng posporo tulad nito, at ang kulay puti na nasa ibaba niya. Matigas kasi. Magsuot ka lang ng gloves kung maarte ka tulad ko. Nakakamantsa kasi ang dagta nito sa kuko. Ha ha ha. Ang parteng ito ay hiniwa ko lang ng manipis. Mahirap na kasing linisin ito. Budburan ng asin bago lamasin. Para matanggal ang dagta at pakla nito. Hugasan at piga-pigain. The best ang puso ng saging sa mga sinampalukan. So next time ito naman ang ating lulutuin. Hinugasan ko ito ng dalawang beses lang, para di naman mawala lahat ang mga nutrients nito. Sa labong bangus ang aking ginamit. Ngayon try naman natin ang tinapang pritong galunggong. Amoy pa lang ng tinapa nakakagutom na. Una yan yati banglo na. Bawang lasona at bagoong. Pakuluan sa 3 tasang tubig. Nang kumulo na ang tubig, hinimay na tinapa at puso ng saging inilagay ko na. Pagkaraan ng 15 minutes, saluyot at dried na hipon isinunod ko na. At patuloy lamang natin lutuin ta ng 5 hanggang 10 minuto pa. Hanggat maluto ang saluyot.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe, at pakipindot na din ang bell button para updated kayo sa mga susunod pang mga video. At heto, ready na ang ating masarap na dinengdeng na puso ng saging at saluyot. Hanggang sa muli, kain tayo. Maraming salamat sa panonood. Yun lang. Subscribe, like and share for more.